Hi guys! Maayong udto. Lain ang panahon karon guys, oh. Oh, nagmugot ang panahon. So, dito tayo sa ating mini garden guys. Tingnan natin kung meron bang kamote. Oh, tomato. Anong English nito? Tingnan natin dito guys. Ayan. Yung kamutihan dire guys. Tingnan natin kung may laman na ba, may bunga ba, bunga. Dito. Meron na siguro to. Ayan oh. <laughs> May bunga siya guys, oh. Ayan, ayan ang kamote guys, oh. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Oh. Ayan oh, kamote oh. Ayan guys. <laughs> Murag guys iro oh guys. <laughs> Ka-cute ang bunga oh. Sus. Sana kukuman gamaya gero. Kita nyo? Pero palakihin natin to guys. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, ang laki ng kamote oh. Hanap pa tayo dito guys. May isa na tayong nakuha oh. Maliit lang tingnan niya sa malayo, pero sa ano, pag zoom mo, ang laki oh. Di ba? Yan ang kamote dito guys, ang laki. Tinanim ko to guys nung nakaraang taon. Hanap pa tayo dito. May mga bunga na to. Ay, hindi mahanap ang iba. Nasaan na? Nako, umuulan na. Dito yan, yan, yan. Maghanap pa tayo dito. Baka meron pang mga bunga dito. Kamutihan ko guys, oh, yan oh. May luya, luya ba doon, oh. Lagay natin dito guys para maghanap tayo kung meron pang kamote dito. May isa pa dito guys. <laughs> Ang liit. Oh, tingnan nyo guys, oh. Okay na to guys. Ito meron.
Parang wala na. Pinya dito. Isa lang bunga niya. Wala na tayong makita. Ang cute ng kamote. <laughs> Isa lang, isa lang, isa lang bunga na. Oh. Pero ang cute. Wala na. Yung isang laman ng kanyang puno. Isa oh, ayan oh. Grabe sa tagal ng panahon. Ito lang makikita natin <laughs> sa ating garden. Isa lang ang kanyang laman. Ang bunga, ang cute pa. Pero hindi ito mag laman ang mga kamote dito guys kasi ahong ba. Kasi ahong pandong, pero may mga ano dito, punong kahoy ba. Punong kahoy ng nangka.
Di sila makabunga ng maigi. Hindi mainitan. Ayan oh. Yan, tanim ko na dyan. Dami dyan tinanim ko. Ayan, diyan. Daming puno ng kamote dyan. Oh. Pero ang ibang bunga dyan, kinuha ko na. Andito, hindi nakabunga. Dyan. Kuhan kasi ang lupa dito, kanang gahi ba gahi. Ayan oh, ito lang bunga niya isa. Pero doon, daming bunga doon. Kinuha ko na. Mga siguro ang bunga mga 10 dyan. Mga 10 bunga ang nakuha ko dyan guys. Dami kasi ang lupa doon. <clears throat> Humok ang lupa. Di pareha dito na matigas ang lupa. Bunga bayabas dito guys. Dito guys may nangka dito guys oh. Ayan oh. Oh. Yes, may nangka dito. Ayan. Dalawang bunga. Ah, meron pa iba. Ayan ah, maliliit pa oh. Dalawa ng mga malalaki, ayan oh. Pwede na to gawing gulay, nangka, ulamin. Yung may gata ba, nangka nga may gata, sarap to guys. Kuhan to nga nangka guys, kanang Amerikanong nangka. Maliit lang siya, bubunga na. Tingnan nyo guys. Yan ang puno niya guys, oh. Maliit lang, ayan. May dalawang bunga, oh. Yan oh. Oh, yan, tingnan nyo. Maliit lang siya. Oh, nasa baba lang ang bunga niya, oh. Makuha mo lang kung gusto mo nang kumain kapag hinog na, ayan oh. Pwede mo makuha mo. Ah, maliit. Maliit na puno. Hybrid itong nangka, hybrid, malalaki ito. Sarap ang hinog niya. So wala tayong makuhang laman ng kamote guys. Ito lang, maliit. Maliit pa. Doon tayo kasi umuulan, no? Mababasa ang ating cellphone.
Ang cute ng bunga ay. <laughs> Pastilan kamote ha. Ito sa amin, maaraw, maulan. Ito ang weather update namin dito sa Maasin. Ayan o, tingnan yung kalangitan guys. Ayan o, maulap, tapos maaraw. Oh. Mamaya, maya maya na uulan na. Ayan o. Maaraw pa yan, mamaya, di ba? Lakas ng ulan. Hindi ko maganda yung panahon ngayon. So, uwi na tayo ng bahay guys. Hanggang dito na guys. Maraming salamat. Bye bye.